Good morning mga ka-sweet life! Sinong nabudol sa inyo ng pagkain na to na kung saan ang akala natin ay insekto siya na gumagalaw? Yan ang isi-share ko sa inyo ngayon. After nga namin umattend ng meeting sa school ni Akari ay nagkayagan kami ni Papa na pumunta sa city kung saan ay dalawang oras yung layo niya at ang plano namin ang kakainin namin sana ay shabu-shabu. Pero dahil sabi ko nga sa kanya malayo, tara dito na lang tayo pumunta. Kung saan ay hanggang plano lang kami kada madadaanan namin to.
Kung
At sa wakas dahil nga medyo nalalayuan ako doon sa pupuntahan namin, sabi ko dito naman tayo mag-try ngayon at first time natin itatry itong umisina to o okonomiyaki. Ito yung tinatawag na pizza nila dito guys sa Japan, Japanese pizza. Kalasa niya rin yung takoyaki pero magkaiba sila ng version at ng nilalagay. So tara, at samahan nyo kami. At nagbubukas nga pala sila ay mga eleven thirty na kaya naghintay pa kami ng fifteen minutes sa kotse. At ganyan ang itsura niya sa loob at dahil nga buena mano tayo, ayan wala pa masyadong tao. At ang paraan ng pag-order nila dito katulad na rin sa iba na mayroon ng monitor, dun ka na lang pipindot at mamimili kung ano yung gusto mong kainin. Ang, sa mga hindi nakakaalam, ang okonomiyaki ay repolyo na tinadtad tapos nilagyan lang siya ng itlog, ng harina at pwede rin siya lagyan ng hipon, ng seafood o ng baboy. At napakadami din nila mga side dish na pwede nyo i-toppings katulad ng ako pinili ko ay may cheese kasi gusto ko ay medyo malinamnam. Tapos ang itsura ng lamesa nyo ganyan, meron ng lutuan sa harapan nyo na para lang kayong magluluto talaga sa harapan na ng pancake.
Tam.
At ayan nga, meron tayong sariling sandok dito at meron na rin prepared na platito. At sa pag-order naman ay pinamahala ko na kay Papa.
At
Ang pinili niya ay isang baboy at isang hipon ang toppings. Pero ang ginawa naman ni Papa para hindi kami mabitin ay pinapuno niya o yung omori kung tawagin dito sa Japan. At ang nagsiserve na rin nga pala rito ay robot na na ikaw na ang bahalang kumuha ng order mo tapos may pipindutin ka lang sa may screen para bumalik siya.
At
At syempre magti-thank you din siya sa'yo kahit robot lang siya. Marami-rami na ring restaurant ang gumagamit ng ganitong klaseng robot dahil nga sa kakulangan na nga ng tao, sayang at hindi ganun kadali kumuha ng tao sa Pilipinas. So ayan na nga, sabi ko kay Papa, kunan muna ako at ako na muna ang magluluto at para makita ka ako ng mga tao, ide-demonstrate ko kung paano. Sabi ni Papa ay haluin ko lang daw ng dahan-dahan para yung hangin ay pumasok at hindi maging matigas yung pagkakaluto natin. At hindi nga pala harina ang ginamit nila dito kundi yung Mount Yam or para din siyang gabi kaya lang mahaba na crabs naman siya. Tapos sobrang laway niya. Yun yung madalas kinakain dito ng pansalad lang. Napakasarap na kung, kung napanood nyo yung video ko na yun, na-try ko nang kainin yun ng hilaw.
Tapos
Tapos lalagyan naman natin ng mantika yung ating pagsasalangan para hindi dumikit yung ating ilalagay.
at
Syempre kayo na rin ang gagawa niyan dahil self-service yan at lahat ng kailangan nyo, mantika, sauce, lahat nasa harapan nyo na.
kaya
Kaya kung may bata kayong kasama o yung first date nyo, maganda rin kayo pumunta dito kasi para lang kayo naglalaro kaya magandang bonding to ng pamilya.
usually
Usually, ang ginagawa ng mga Hapon kapag ka nagluluto nito, isang bagsakan, isang bilog na malaki lang siya. Pero dahil gusto ko ay iba-iba yung lasa ng ating kinakain, yung hipon at yung baboy, pinaghiwa-hiwalay ko.
Plus, madali siyang ibaligtad kapag maliit lang kasi yung mga Hapon, art sa kanila, yung isang malaki ay naibabaligtad nila ng isang ikutan lang. As in, para ka lang naglalaro at talaga namang mae-enjoy mo to. Tapos ang gagawin mo lang, itoppings mo lang yung hipon o yung baboy dun sa ibabaw. Pero yung cheese natin, sinama na natin para hanggang loob ay creamy siya. After mo naman maisalang, ay pindutin mo lang yung alarm para hindi mo makalimutan na ibaligtad at hindi ka masunugan o tumigas yung ilalim ng iyong niluluto. At kung first time mo at hindi mo alam kung ano ang gagawin mo, huwag mag-alala dahil meron silang guide pic na mapapanood nyo ng step by step. Kaya yun lang ang gagayahin nyo para hindi kayo magkamali.
So dito
Dito dahil nasa picture na kailangan siya ikutin ng ikutin para daw hindi basta ma-stuck sa isang lugar at masunog ang ilalim. At pagdating nga ng mga ilang minuto ay ibinaligtad na din natin yan.
kaya ang maganda sa mga ganitong umise, ikaw na din na maglalagay ng sauce mo, kaya huwag kang magtitipid kasi kasama yan sa binayaran mo. Pero syempre, huwag mo rin sobrahan, ano ka, ubos biyaya.
At ayan nga, meron tayo medyo maanghang na sauce, merong super sweet, meron naman silang mayonnaise, katsuobushi at nori powder na ikaw ang maglalagay.
Ako na nagsasabi
Sabi sa inyo, mabebetan to ng mga anak nyo kasi nakakatuwa talaga, para lang kayo naglalaro bukod sa masarap pa siya. At ayan nga, nakita nyo yung lola nyo. Lahat ng klaseng sauce ay nilalagay natin, yung medyo maalat at yung super sweet. Pero kung ako sa inyo guys, mas maraming sauce, mas masarap talagang kumain nito.
sweet.
Parang takoyaki. Pagkalagay nyo naman ng brown sauce ay yung mayonnaise naman. Tapos para mukha siyang masarap, ang gawin nyo ay parang net style. Talaga naman magmumukhang masarap. After naman yan, ang ilalagay nyo next ay yung katsuobushi o yung bonito flakes, mackerel o tulingan kung tawagin sa atin sa Pilipinas na pinatigas dito sa Japan.
Bon
Kung napapanood nyo yung finilex ko na video na yon na pagkatigas-tigas na akala nyo kahoy. At ginamitan ko pa nga ng katam. Yes, eto po yun. At napakamahal niyan bilhin dito sa Japan. Kaya naman ang lola nyo sabik na sabik, dinamihan masyado.
pero masarap naman talaga kapag ka marami nito tapos marami rin siyang nori powder.
At ayan na nga ang unang subo ng lola nyo. Grabe! Pitong taon guys nung huli tayong kumain nito. Kaya naman ang lola nyo ay sarap na sarap at may pakuyakoy pa yan sa ilalim. Sa mga nagtatanong bakit nga ba nagalaw?
At lim.
Kasi nga ito ay nagalaw gawa ng niluluto natin siya. Yung temperature at init ng usok ay umaangat at dahil nga manipis lang ang katsuobushi o yung flakes na to ay hinahampas siya ng hangin na mainit.
To.
Kaya naman ang kanyang itsura ay mukhang gumagalaw habang ito ay umuusok-usok pa.
Itsura Hayaan
Hayaan nyo next time kapag tayo ay naging success sa pagtatanim ng repolyo at iba pa nating gulay ay gagawa din tayo nito sa ating bahay at ituturo ko sa inyo kung paano kumain nito at gumawa ng sauce.
at
Napakaganda rin gawin nito kapag kayo ay may bisita, lalo na kung meron na kayong electric frying pan na katulad nito na pabilog naman siya, yung iba ay pahaba, ay pwedeng pwede nyo siyang gawin sa bahay at matutuwa sigurado ang inyong mga bisita dahil nga kakaiba siya.
at di kayo mapapahiya sa lasa.
At para hindi naman kayo maumay, meron din sila rito free na luya pickled at meron din silang chili powder. Syempre, meron din silang bonito powder na dagdag panlasa din.
At ang best
Part kapag busog na kayo, ay pwedeng pwede nyo siyang iuwi. Punta lang kayo doon sa counter, meron ng kuhanan doon na kung saan ay kayo na mismo ang magbabalot dahil kapag sila ang nagbalot ay pwede kayong magreklamo kung sakaling may makitang dumi.
Pero since kayo ang nagbalot ay wala na silang pake.
Tapos nagulat kami, hinabol kami ng dalawang staff. Sabi nga ay nakalimutan namin mag-dessert kasi kasama to sa in-order namin na libre lang.
So ayan guys. <laughs> Tinake out namin yung ice cream kasi nakalimutan namin may pan. Diba? Ang bait ng staff, hinabol tayo para ibigay yung ating dessert na hindi natin nakain. At dito lang yan sa may Okonomiyaki Don Don Ke.
Tapos bago kami umuwi ni Papa, nagpunta muna kami sa isang bagong bukas sa tindahan dito na malakas sa mga kabataan. Ewan ko, ako hindi ko to bet eh. Pero ang gustong gusto to ng mga sosyal at ng mga kabataan kasi mga aesthetic yung mga paninda nila rito at parang mga pang minimalist. Usually, mga tinitinda nila rito ay mga homemade product, even yung sa mga mukha, sa mga sabon, shampoo, ay kompleto sila rito, pati yung mga instant food. Ayan nga, meron din tayo nakitang mga dried gulay dito. Ewan ko, parang sasabawan mo na lang siya. Hindi ko alam kung freeze dry siya o air dry lang.
At meron silang mga sweets at kung ano-ano pa. At ikaw na rin ang magbabayad dito katulad na rin ng mga ibang uh, tindahan dito. Self-service na rin sa pagbabayad. Siguro nga dahil kakulangan na rin ng tao. So ayan, si Papa ang nagbayad ng ating binili. Asa ko ba nilagay ito? Hindi ko pa nga nakita kung nasaan itong binili ko na to eh.
At ito nga isa sa mga binili natin kung saan ay chai tea. Hindi ko siya bet kasi lasa siyang luya.
At bago umuwi, naalala ko bigla na kailangan kong bumili ng match film para mabalot natin yung ating lupang pagtataniman. Ayan, nabudol na naman natin si Papa at nabilan tayo ng ilaw na super liwanag para dun sa ating pagbablog.